So ayan, magandang hapon. Ayan, kumusta po kayong lahat guys? At yun nga, nandito kami ni Dexter. Ayan pa, uh, out na po si Dada ngayon, out na. Kakain na kami kay Kuya Dexter. Si Beauty andito. Si Cutie andito rin. Ayan, nandito yung tatlo. Asan na ba si Ilap? Sana si Ilap tsaka si Puti, Kuya Dex? Pahinga muna muna, pahinga, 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 pahinga muna tayo konti. Pahinga muna tayo, Kuya Dex. Nag-ready na rin ako ng pagkain nila, guys. Asa si Dex? Dex, halika na, Dex. Halika na dito. Ito yung pagkain nila. Dali, asa si Dex? Halika dito. Ka. Punas muna tayo ng wipes. Hmm, punasan natin yung mata. Kabila. Hmm. Yan, para mo gwapong-gwapo, para walang muta. Hmm, pinunasan ko ng wipes si Kuya Dexter. Hmm. Okay na? Tingin. Uy, sus! Gwapo naman yan. Hmm. Gustong gusto naman. Malamig kasi yung wipes. Ito sa kabila. Dumi oh. Dumi yung wipes oh. Ito. Hmm. Okay na. Kakain na tayo. Tatlo lang kayo nandito ngayon. Nasaan yung iba? Di pa naman ni Dada bukas. Kuya Dex. Nasaan yung iba? Natin yung pagkain nila. Ilap! Psst!
Kunin muna natin yung mga pagkainan nyo. Ito mga may mga tubig to. O, asan si ano, Ilap? Orange Boy? Asan si Orange Boy? Na, iwan mo, ano muna natin to. Safety muna natin kasi baka mamaya. Ayan. Ayan, safety muna. Oo, kunin muna natin yung pagkainan nyo. Ayan, malinis na. Dito kayo. Dex. Halika. Kulang naman kayo. Wala si Orange Boy. <clears throat> Wala si Orange. Ay, yung tubig pala. Ayun, nandun si Orange. Orange! Psst! Andito si Orange. Halika! Halika rito! Ayun yan, dito si Orange, guys. Dali! Si Puti pa lang wala. Ayan, yan yung tubig. Orange Boy, halika rito. Saan si Puti na naman? Puti! Psst! Wala na naman si Puti. Puti! Psst! Yan, magdi-di off pa naman si Dada bukas. Magdi off. Kailangan busog kayo ngayon. Dito si Orange. Orange Boy. So, yan, mimix ko lang po. Ayan, may, may karne po yan. Ayan. May gulay ito eh. Ayun o, carrots. Tapos patatas. Ano to eh, sa minudo. Tira sa minudo. Hinalo ko dito sa cat food yung tira namin na ulam. Minudo.
Guys, tingnan nyo si Kuya Dexter, oh. Seryosong nakatingin sa akin. Tingnan nyo guys. Tingnan si Kuya Dexter. <laughs> Ano Dex? Sarap ulam? Sarap pagkain? Tinitingnan mo si Dada eh. Puti! Psst! Hmm, umakyat na si Orange. Okay na. Gutom na si ano si Puti. Ay, si Puti, si Cutie. Kuya Dex, bakit? Ay, sus. Di ka excited? <laughs> Grabe kagala talaga ni Puti. Si Puti na naman ang wala ngayon. Kuya Dex, halika na dito. Oh. Dito na. Halika na, Dex. Oh, Orange Boy. Kabila ka na, dito ka na. Hmm. Kuya Dexter, oh. Ang dami nitong pagkain yung handa ko ngayon. Kulang-kulang pa kayo. Wala si Puti. Gala talaga to si Puti ba?
Kuya, alaga talaga yan ng Kuya Tre.
Yun, wala si Puti. Puti! Psst! Yun, bakante yung isang kainan guys. Pagkainan nilang isa. Kuya Dex. Ang dami yung hinanda ko.
Eh, parang ang linis pa ng katawan. Pinapaliguan niya, kuya.
Punas po.
Ha?
Pinupunasan ko po.
Ang linis ng katawan, oh.
Oo.
<laughs> Ano yung kapon? May pusa kami.
Yun nga yung plano na plano ko, ipapakapon sila.
Alam mo yung pusa namin, kapon. Pati aso lahat.
Oo.
Pusa, ito, yung pusa namin. Gusto, gusto ko ngang ikuha ng kasama eh. Kasi mag-isa lang na. Kasi yung isa, nagkasakit.
Kuya Dex, busog na? Ha? Busog na ikaw? Hmm, okay, okay, okay. Sila na lang. Busog na pala ikaw eh. Kaya si Puti, wala pa si Puti. Ito, ang dami kong niready sa inyong pagkain. Gala talaga to si Puti ba? Oh, kain ka ulit. Si Ila po, busog na yun. Busin nyo.